Kain tayo ng manok. Patuka. <laughs> Pagkainan ng mga muning. Dito tayo sa second floor. Sa mga tayo sa third floor. Sampalok. Tayo. Bilikit yung ano, sampalok pag napakan. Dito na tayo. Third floor. Yan, punching bag. Yan yung mga machikin. Yan yung nilinisan ko kahapon. Order. Ayan, tumubo yung halaman. Ano yung mga chicken? Kainin natin. Bakit ano ba? Yung patukaan nyo. Bila. Yan. Ayun. Yan, talaga. Ay, ako na kayo lagyan ng tubig. Balik ko. Ito yung motor ng ano, tangke ng tubig namin. Pinalitan namin kagahapon yung isa kasi nasira. Yung gauge nyo. Ay, wala nang leak. Kagahapon kasi may yung isa dito may butas. Pagka may pressure, umaangat. Dito rin sa kabila yung isa. Yan, bago na yan. Ayan. Ito yung view. Taas. Ayan, ang sampalok, oh. Ayan ang puno na yan. Punching bag. Akyat tayo sa pinaka fourth floor. Makikita natin dito yung <clears throat> Skyway. Tayo. Ito yung tangke na laki. Silipin ko yun mamaya laman kung puno. May ladder. Ayan o. Ayan, Skyway. Ano yan? NLEX yata yan. Yan. Papuntang Valenzuela. Ito. Papuntang Caloocan to. Yan. Punta yan C3. Ito. Building. Ang ganda ng view dito sa taas. Ano. Ayan. Ganda ng ano dito, view. Ang sa kabila. Ano, mga katabi. Wala, namatay na yung ano namin, nyug. Wala na oh. Ay, mga bayabas sa baba. Yung lugar. Yung mga bunga na rin yung sampalok. Ano. Gusto nilang ano, pansigang. Marami ito sampalok. Ano. Oh, ayan lang kaya ang dami niyan. Ang magandang ano. Iba yung kulay ng halaman nila, oh, ang ganda.